Hey there, beauties! It's me again, Russell, and for today's video, I will be doing a haul. So, kung gusto niyo malaman kung ano yung mga pinamili ko, please keep on watching. So, ayun na nga. Hello, hello everybody! So, yes, nakabalik na po ako sa pag-YouTube, sa pag-film. So, alam naman natin na matagal akong nawala sa YouTube, yes. Matagal kong tinigil itong pag-YouTube na to, pag-film na to, kasi nga, ito po yung main reason, kasi po nabuntis po ako. <laughs> Wow, taray naman nung nabuntis, ano. Pero yes, buntis po ako nung tumigil ako sa pag-YouTube kasi, ayun nga, so tumigil kasi ako kasi hindi ko feel, parang, yun, alam naman natin yung mga pagbubuntis. So, alam naman natin yung mga buntis, no? So, iba-iba yung mood. Tapos, nung buntis ako, hindi ako pala makeup. Kasi hindi ako pala makeup. So, siguro nung middle, ano na, mga 6 or 5, 6 to 6, doon ako natutong mag-makeup, makeup ulit, mag-ano-ano, mag-ayos sa sarili ko. Kasi, yun nga, mga first trimester siguro or second trimester talaga, hindi po ako pala makeup. So, ayun nga. So, dito lang ako sa bahay eh. So, ayun, and baby girl po yung baby ko. So, yes, nanganak na po ako noong December 28. And yung name niya is Lalisa Fevelin. So, yes, kaway-kaway po sa mga Blinks fan dyan. So, yes. So, ayun nga, yes, pinangalanan ko siya sa member ng K-pop group na Blackpink, si Lalisa. Si Lisa. Si Lisa Manuban. Ayan. So, ayun nga. So, pasensya na if putol-putol yung pagsasalita ko kasi, ayun nga, parang mainit kasi dito. <laughs> Yes, walang electric fan. And, yes, matatanggap po yung mga ano nyo naman, mga negative comments, mga bashers kasi nakakatanggap na ako ngayon <laughs> yan. Wow ha. May bashers na pala ako ngayon. May ano na pala ako ngayon. Eh, small YouTuber pa lang naman ako. So, ayun. So, ayun na nga. Yung mga pinamili ko is pawang ano, siguro mas madami yung pang baby kasi alam niyo naman na nanay, ano na. So, parents na, diba? So, dapat inuuna si baby. So, ayun. So, gagawa pala ako ng, ano, ng nanay journey. Yes, nanay journey or parent, pagiging parent journey sa isang video. So, ayun. So, i-share ko sa inyo yung paano ako nagbuntis, paano ako nanganak. So, mga tips, ayun, sa pagiging nanay. So, ayun na nga. And, ayun na, simulan na natin itong video na to. So, first is itong Nestogen 1. Pasensya na pala sa mga tikilaok ng manok. Alam niyo naman na hindi soundproof ng bahay namin. So, kung matagal ka nang nanonood sa channel ko, yun yung number one <laughs> problem ko is yung sound, background Background sound. <laughs> Yung background ko. Yes, yung background ko kasi maingay. So, ayun. And, ayun na nga. So, pasensya din sa background ko na, ano ba dito? Background ko talaga kasi nga, hindi ako nakapag-ready. Naisip ko lang talagang mag-haul ngayon and naisip kong mag-YouTube ulit. So, ayun. And first is itong Nestogen 1. So, yung ano niya is 1.3 kilogram yung weight niya. Ayan, so, pero kadalasan talaga, kung ako yung bumibili <laughs> yung, tig ano lang, yung mga 300 grams lang yung binibili ko. Kasi, ewan ko lang ha, kasi yun, parang namamahalan ako. Pero, <laughs> mas nakakatipid ka pa nga sa mga ganito, ganito. Pero parang namamahalan ako sa 500. Mga 500 plus to yung bili ng husband ko. Kasi yung husband ko nung bumili nito. So, pero matagal naman siyang maubos. So, ayun. And, ayun. So, nabili niya is yung 0 to 6 months. Yes. So, kasi po, nagpapapa-breastfeed po ako and at the same time, nagpapa-bottle feeding kasi po, hindi nabubusog yung anak ko sa gatas ko. So, konti lang po kasi yung gatas ko. So, ayun, ibabahagi ko po sa inyo. Ibabahagi ko sa inyo yung ibang detalye sa ibang video na lang ha. So, ayun. And the next one is itong Betadine Fresh Bliss Daily Feminine Wash. So, ubos na po to. <laughs> Ubos na to. Ayan, yung binili ko is yung Pink Paradise. Sa Watsons ko to binili ng 49 pesos. Ayan, hindi ma-zoom-zoom, diba? So, ayan. Kasi iba yung gamit kong phone. Kasi yung ginagamit ko dating pang film is nasira siya. So, ayan. So, ayan, yung itsura niya. And, ano lang siya, 60 ml. So, ayan. And the next one is this Myra Vita Smooth Hydrating Facial Moisturizer. So, ayan. So, ito pa rin yung ginagamit ko nung bumalik ako sa pag skincare. So, ito pa rin yung ginagamit ko kasi ito yung, ano ko eh, ito na yung hiyang sa skin ko. So, ayan. So, kumuha na ako ng tube, yung naka-tube kasi para tipid. So, ayun. The next one is this one. This EQ Dry na small. Ayan. So, na 20 pieces. So, binili ko to ng, ilan ba? Ng 290, 290, ay no, 147 nung pagkakabili ko dito. Ayan. So, meron siyang 20 pieces. Ayan siya. So, Ayan. So, binili ko siya ng 147 pesos and 20 pieces and plus may 1 free pad pa siya. So, kasi hindi siya hiyang sa ibang mga ano, pero kasi dati newborn yung dinadiaper niya. So, ngayon small na. So, kahit ano na lang yung binibili ko na pang small, kasi yung newborn, diba, konti lang yung diaper na may newborn. Yes, konti lang yung brand ng diaper na may newborn size. So, ayun. And ito yung kinuha ko kasi baka mas hiyang siya dito sa EQ Dry. Kasi yung una-una niyang diaper is yung EQ Dry na newborn, pang newborn. So, ngayon, itatry ko naman itong small na EQ Dry. Kasi dati yung Lampin, yung EQ na community, ano ba yun? Yung isang klaseng EQ na small. And meron ding twin Lampin twin. So, ayun, parang hindi siya hiyang. So, ayun. And then, konting-konti lang naman yung i-haul ko. Then, the next one is this Cetaphil Baby Gentle Wash and Shampoo. Ayan. Ito yung sinashampoo niya. So, binibili ko to sa may, ano, may drugstore. Sa may pharmacy. Yes, sa Rose Pharmacy ng 100 pesos. Akalain nyo, ang mahal-mahal. Eh, ang liit-liit lang naman, no? So, ayun nga. So, kasi parang dito na siya hiyang. Kasi bumili ako nito dati, kasi pangalawang ano ko na to eh, pangalawang bottle na niya to. So, binili ko siya kasi nagka-rashes siya dati. Nagka-rashes siya mga last last week. So, nagpa-check up kami and yung nareseta sa kanya is ito and mga antibiotics. So, ayun. So, no choice, diba? So, ito yung binili ko, yung Cetaphil Baby Wash, Gentle Wash and Shampoo. Ayan, so 100 pesos. Dati 95 pesos lang yung bili ko dito, pero ngayon 100 pesos na. Ang bilis magtaas ha. So, ayan. Pero okay naman to. Kaso lang medyo nakaka-dry siya sa skin ni baby. Pero okay lang kasi dito kasi sa liig niya meron siyang habas. Pero habas yung parang diaper rash siya. Parang rashes yon. Rashes and nababasa, medyo nababasa-basa talaga yung leeg niya kasi wala siyang leeg. <laughs> Yes, hindi nahahanginan. So, ayun. And please comment down below po kung meron kayong alam na mas effective na gamot sa mga rashes, diaper rash. Kasi po, ay, yung baby ko kasi is sensitive yung skin niya. Sensitive yung skin niya and konting ano lang nagkaka-rashes siya. So, ayun. And, ayun nga. So, the next one is this. Yung Grooming Accessories. Ayan, para siyang panghilod sa katawan. Ayan. So, 24 pesos lang to. Ayan. So, mura siya kumpara sa Watsons na tig 40 plus. So, 26 pesos lang to and okay naman siya. So, hindi ko pa siya nagagamit eh. Ayan, yung itsura niya. So, next is ito. Itong shampoo na to na Simply G Gorgeous with Argan Oil na Keratin Shampoo. Ayan, for silky, soft, and shiny hair. Dalawa yung kinuha ko. Pero akala ko, yung kinuha ko is yung conditioner. <laughs> Pero shampoo pala kasi yung conditioner ko talaga is may keratin. Gusto ko yung may keratin. Pero yung conditioner ko talagang binibili is yung Cream Silk na keratin. Pero walang stock sa binibilhan ko na mura lang. So, ito lang yung kinuha ko. Pero akala ko talaga conditioner. Pero okay lang naman. So, ayan. Titig 5 pesos ata to isa. Ayan. So, okay lang. Magagamit pa naman to. So, ayun. Then, konti na lang. So, next is itong shaver na Schick Extra 2 Precise Shave for Normal Skin. Ayan yung itsura niya. Yung kinuha ko yung kulay blue kasi po, <laughs> mas mura itong kulay blue sa iba. So, ayan. And, nag-shave po kasi ako sa kilikili, no? <laughs> Sa kilikili ko and ayun. So, hindi po ako kasi nagbubunot kasi nasasaktan ako eh. So, ayun. And then, the next one is, parang wala na. Meron pa dito, pero wait lang. Ito, yung sa Mercury Drug ko ito binili kasi doon lang ako nakakita ng PH Care na Intimate Wash Passionate Bloom. Ito lang yung available na kulay. Ayan, so 4 pesos lang ata yung bili ko dito isa. So, mas mura and nakakatipid pa, no? So, ayan, kumuha ko ng tatlo and nire-refill ko lang siya sa bottle ng PH Care na meron ako. So, ayan. So, the last one is this. This Anchor Full Cream Milk na made with 100% fresh milk. Ayan. Ayan yung itsura niya. And hindi ko pa natatry to eh. Pero try kong inumin to. Ayan. Para ano lang, wala lang. Wala lang. Sinubukan ko lang bilhin.
So, ayun. So, ayun lang yung mga binili ko, pinamili ko, and ayun, siguro next time mag-Shopee haul na naman ako kasi madami akong naging order sa Shopee kasi po nagre-reseller ako and dun ako kumukuha ng order ko sa Shopee kasi diba ang mura ng Shopee? So, ayun. <laughs> So, ayun nga. And ang init-init na, no? So, ayun. So, siguro yung mga makeup videos and mga reviews na mga videos is siguro mga, ano na yon, mga, ano, mga susunod na linggo, mga ganun. Kasi sa ngayon, ano pa ako eh, busy pa ako sa pagiging nanay ko and ayun na nga. And yung anak ko kasi may pagkamaldita yun eh. So, ayun. And ayun na nga. So, ayun na nga mga ka-beauty bells. And sana nagustuhan nyo tong video na to. And sana na-miss nyo din ako sa pagba-vlog ko. Kahit na ganito yung boses ko, kahit na ganito ako magsalita, kahit na yung background ko ay maingay, so yung background ko hindi maganda. So, ayun. So, ayun na nga. And so, kung like nyo tong video na to, please give it a thumbs up. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please mag-subscribe ka na para ma-update ka sa mga bago kong mga gawang video. So, ayun mga ka-beauty bells. So, ayun na nga. And thank you very much for watching. And bye! Bye-bye!